Yan. So meron tayong kukunin dito, no? Mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan nga pala kayo ngayong araw na to. Yan. Itong paksiw natin, alam nyo kung ilang araw na to? Apat na araw na to, mga kainags, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mula nung niluto natin. Yan, pero okay pa rin siya. Oh. Sabi nga nila, yung paksiw habang tumatagal ay lalong sumasarap. Yan. Kung naaalala nyo, ito yung ulam natin nung uh, naggumawa tayo ng ano, nagmukbang tayo sa ano, sa trabaho natin, di ba? Uh, kasama natin yung mga makukulit nating mga kasamahan sa trabaho. Ayan, oh. Tatlong piraso na lang. Bukas, kakainin ko. Tapos baon ko. Tapos bu- kinabukasan. O, di ba? Sarap dito yung sabaw pagka tumatagal, no? Hmm? Nako po, Panginoon. Dagdagan natin ng ano, sili pa. Para mas gaganahan talaga tayo. Yan, sabaw. Sabaw. Bango. Bango ng paksiw talaga, no? Hmm? Yan. Lagyan natin ganyan. Ayusin natin. Yan. Mm-hmm. Lagyan natin ganyan. Takpan natin. May hangin. Tapos yan. Yan. Tapos dito, merong dalang ano, may dala si Mahal na Reyna na pansit. Yan, ayos. Tapos may kanin din tayo syempre. Nilagay na natin sa microwave. Kain tayo. Hmm, gutom ako. Yan, so ininit na natin tong ininit na natin yung isda, mga kainags, ano. Yan, ayan na. Ininit na natin yan. Tapos uh, pati yung pansit, ininit na rin natin. Yan, kain tayo mga kainags. Ano? Tapos ito, <laughs> merong, merong mani. Nako. Hindi ano to eh, assorted peanuts mga kainags. Ano? Kasoy. Yan. Mas minsan in, inuulam ko to sa ano eh, sa kanin. <laughs> Parang napapadalas yung pagmumukbang natin ngayon mga kainags, ano. Eh marami nagre-request kaya pagbibigyan natin saktong-sakto yan. Naku, Panginoon, talaga naman. Ang pansit, dala ni Mahal na Reyna ito mga kainags, ano. Mm. Ha. Mm. Tingnan mo mga aso natin. Mm. So, yung paksiw uli natin, no? Sarap, oh. Naku, Panginoon. Yan, so, kung naalala nyo mga kainags, oh. Hindi, kung, kung hindi nyo pala may tatanong, itong damit ko, tagal na nito. Early, nineteen nine, siguro mga nineteen ninety-eight ko nabili to, itong damit na to. Ano to dati, ah?
T-shirt. T-shirt dati yan. Binata pa ako nun. Nabili ko to sa ano eh. Robinson yata. Robinson sa may Palapala. Cavite. Sa Cavite. Tapos nung tumagal-tagal na, naluma na, meron na akong anak yata nun eh. Yung panganay. Naglalaro kasi ako ng basketball. Siyempre, kabataan natin, naglalaro tayong basketball. Ginawa ko tong ano, pinutol ko yung manggas. Ano to, polo to mga kainags. Tagal na nito. Tagal na to, mas matanda pa to sa panganay kong prinsesa. Mas matanda pa to mga kainags. Tapos eh, pinutol ko nga yung manggas. Ginagamit ko to paglalaro ng basketball. Tuwing hapon. Yan. Tuwing hapon. Doon sa mga taga Cavite, mga Cavite viewers natin. Diyan ako dati nakatira sa ano, sa may Tierra Grande. Malapit sa may Manggahan. Nakikitira muna ako sa pinsan ko noon. Pinsan ko kay Jonas. Kay Jonas. Nakikitira ako doon. Dalawang taon ako nakatira noon eh. Tapos, nakabili kami ng bahay sa ano mga kainags, no? Holiday Homes. Holiday Homes. Biclatan. Pero, bago yun mga kainags, eh, meron akong, meron akong niloan sa Pag-ibig na bahay. Diyan sa may ano, sa may Pasong Camachile, sa may papuntang Malabon. Malayo eh. Layo sa trabaho ko sa Gateway. Sa Gateway ako nagtatrabaho dati. Intel Philippines, no? Diyan ako dati nagtatrabaho. Tapos ano, ah, niloan ko sa Pag-ibig yun. Tapos ay parang nalayuan ako. Saka ano, maliit. Row house siya. Tapos maliit lang. Makitid. Nagbago isip ko. Ang ginawa ko, doon kami bumili sa ano, Holiday Homes Biclatan, General Trias, Cavite. Yan, pagitan-pagitan siya ng ano, ng Amadeo tsaka ng Manggahan. Pero alam niyo ba mga kainags, no? Nabayaran namin yung bahay namin sa Cavite. Five years lang.
Kasi doon sa pinagtatrabahuhan namin sa Intel, meron kaming stocks. Naikwento ko na to, alam ko naikwento ko na to, no? Meron kaming stocks. Yung libreng stocks na binibigay ng kumpanya sa amin. Every year yun, binibigyan kami ng stocks ng kumpanya, ng share sa stocks. Tapos bukod doon, in our own money, bumibili din kami ng share ng stocks ng kumpanya namin ng Intel. Intel Pentium. Yan, sa Gateway dati. Dati sa Makati, lumipat ng Cavite. Yun mga kainags. Eh kami, eh, mabuti na lang nung time na yun, wala kaming alam sa stocks. Wala kaming alam sa stocks. Basta alam namin stocks lang ganun. Eh hindi namin namamalayan na lagi, ano, mataas pala. Tumataas ng tumataas lagi yung stocks. Tapos alam nyo, doon sa mga nakakaalam, yung stocks, sa sobrang taas ng stocks, nag-i-split yun. Nag-i-split. Ibig sabihin nung nag-i-split, uh, nag- nagiging doble yung parang kita mo, ganun. Basta yan, pwede kayo mag-comment mga kainags. Ano. Halimbawa, ngayong taon na to, yung halimbawa lang, five, five share sa sobrang taas ng stocks, nag-split, naging ten shares, parang ganun. Parang ganun, nakalimutan ko na. Basta ganun, luma- malaki. Tapos, sumunod na taon, mataas uli yung stocks. Nag-split uli. Taas uli. Grabe, hindi namin alam yun mga kainags. Hanggang sa namalayan namin, mataas na pala yung stock. Pwede na namin ibenta ni Mahal na Reyna. Kasi si Mahal na Reyna doon din nagtatrabaho sa may ano, production naman siya, ako warehouse. Tapos, yun na nga, nung binenta namin, naku mga kainags, no? Nakapagbayad kami ng almost three-fourth doon sa bahay namin. Kasi yun kasi hindi ko na niloan sa Pag-ibig yun eh. Parang yung tinatawag nilang in-house. In-house. Parang pera, sariling pera mo. Yung babayad mo, ganun. Basta hindi na ako nag-loan sa Pag-ibig nun. Eh, nag-down nga kami. Nakuha namin yung bahay dyan sa Biclatan, ano eh, uh, two thousand. two thousand. Year two thousand. Dalaga pa si, ano, bina, mm, binatat dalaga pa kami ni ano nun. Ni Mahal na Reyna. Tapos eh, Nung nakakuha na, dalawang lote kasi kinuha ko doon sa ano, dalawang lote kinuha ko doon sa Biclatan, sa may General Trias. Isang seventy-five tsaka isang forty. Yung forty square meter may kasamang bahay na yon. Tapos yung seventy-five square meter, lupa lang. Nasa corner kami. Kaya may harapan kami. Malawak yung harapan namin. Row house din siya pero nasa corner kami. So bin, uh, nag, nagbenta kami ng shares noon. Yung, yung shares na binibigay ng kumpanya na nag-split na nag-split na nag-split. Dumami na dumami yung share namin. Plus, yung share na binibili naman namin. Di ba? Nabanggit ko kanina. Bumibili kami ng share. Bukod pa yung binibigay sa amin ng share ng kumpanya, benefits, ginamit, isa sa mga benefits namin. Eh, dalawa kami ni Mahal na Reyna. O, di ba? So, malaki. So, kaya, nangyari noon, sa loob ng limang, limang taon, nabayaran namin yung bahay. Gawa nga nung ano, nung naitulong nung share sa stocks. Yun yung, yun na, doon na, doon na, doon na nabuo yung dalawang bata, dalawang anak natin. Hmm, tapos ito, natutuwa lang ako mga kainis kasi hanggang ngayon buhay pa siya. Matibay pa rin, hmm? Tibay pa rin. Kung hindi nga ako nagkakamali, kung, kung tama ako, parang regalo, regalo pa sa akin ni ano to eh. Regalo yata sa akin ni Mahal na Reyna to, no? Tatanungin ko nga. Alam ko may regalo sa... Basta. Kasi kasama niya ako nung bumibili kami ng t-shirt, mga niregalo niya sa akin, kasama niya ako. Tinatanong niya, gusto mo ba to? Yan. Pag sinabi kong gusto ko, yan ang, yun ang binibili niya. Tagal niya. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin sa Canada, di ba? Suot-suot ko pa rin. Hmm. Tapos nung nung sobrang taas ng kita ng kumpanya namin, aba, maniwala kayo mga kainags, ano? Buong mundo na empleyado ng Intel, ng Intel Pentium, kad, bawat isang empleyado binigyan nila ng brand new na computer. O dalawa kami ni Mahal na Reyna, empleyado nila. Di dalawa yung computer namin brand new. Ganun mga kainags, ganun kayaman yung kumpanya namin yung dati. Nung hindi pa lumilipat sa ibang bansa. Kasi nagsara eh. Nagsara, lilipat sa ibang bansa. Hmm, grabe. Yung nalungkot ako nun.
Ganda na kasi ng buhay namin. Dalawa kami ni Mahal na Reyna. Tapos, ang schedule pa namin ni Mahal na Reyna noon, pag day off siya, may pasok ako. Pag may pasok ako, day off siya. Alternate kami sa pag-alaga ng bata. Pero yung mga anak ko, talagang nag-alaga sa kanila, yung biyanan ko, tsaka yung mga bayaw ko sa Nueva Ecija. Tapos nung time na hindi na, hindi na sila masyadong alagain, at saka okay na yung setup ng schedule namin ni Mahal na Reyna, kinuha na namin sila sa Cavite. Tapos, nung nakuha na namin sila sa Cavite, kami na yung, kami na yung nag-aalaga ni Mahal na Reyna. Saka naman ako natanggal sa trabaho. Tinanggal muna kami, yung, yung department namin yung pangalawa sa tinanggal. Tapos, natanggal ako, binalik namin yung mga bata sa Nueva Ecija. Kasi kailangan ko maghanap ng trabaho. Hirap. Nahirapan ako maghanap ng trabaho. Kasi siyempre, yung knowledge ko, ano naman lang, okay na eh. Yung knowledge ko, ano lang naman eh. <laughs> Puro ka, puro kalokohan. <laughs> Nahirapan ako maghanap ng trabaho. Hirap. Pero meron din ako nakita ng trabaho noon. Maxim naman, Maxim. Doon din sa Gateway, katabi lang din ng Intel Philippines. May, na, meron ako nakilala, pinasok niya ako doon. Shipping, shipping. Warehouse din. Tapos isang taon, isang taon lang ako doon, nag-resign na rin ako. Hey! Hey! Tapos yun, awa nga ng Panginoon, isang taon. Isang taon ako walang trabaho. Halos ah, mahigit isang taon ako walang trabaho. Hanggang sa nakarating ako ng Canada noong two thousand eight. December. Kasi nag-resign ako sa Maxim noon eh. October twenty, two thousand seven. Umalis ako papuntang Canada. December two thousand eight.
Nung nasa Canada na ako, mga four months or five months sa Canada, saka naman ang nawala ng trabaho si Mahal na Reyna doon sa ano, sa Intel. Buti na lang ganun nangyari ah. Ang kinakatakot ko kasi noon, kung sabay kaming natanggal sa trabaho, patay. Ang laking problema. Diba? Mabuti na lang, nung nawalan ako ng trabaho, may trabaho pa si Mahal na Reyna. Kasi sa production sila eh. Ang inuuna nila, ang una kasing tinanggal sa amin, security. Pagkatapos ng security department, warehouse department naman kami. Tapos ibang, ibang ano naman, department, ganun. Unti-unti nagbabawas ng tao, hanggang sa totally makalipat na ng ibang bansa yung ano, kumpanya namin. Grabe, iyak ako nun. Naisip ko kasi mga bata, maliliit pa. Hmm. Pero anyway, naka ano, nakasurvive. Salamat sa Panginoon. Napunta ng Canada. Pero diba, doon sa mga nakapanood ng mga vlogs ko, no, bago ako nakapunta ng Canada, alam niyo naman kung paano, di ba? Bago ako nakapunta ng Canada, hirap pa rin. Dami ko pa rin trials na pinagdaanan. Mabuti na lang yung visa ko na-approve. Diba? Tsaka ang ginamit ko, na ginastos ko papuntang Canada, yung binayad sa amin sa separation pay. Nung bin-, nung binayaran kami ng Intel nung sa separation pay, hindi ko talaga ginastos yun mga kainags. Nung talagang nilagay ko talaga sa bangko yun. Sabi ko, baka dumating yung time na mangailangan ako ng pera, mag-abroad, placement fee, may magagamit ako. Diba? Which is nangyari nga. Hmm. Nung kailangan ko magbayad sa agent, mga gastusin papuntang Canada, mga papeles, hindi na ako na problema mga kainags sa gastusin kasi nga may pera akong tinago.
Kaya totoo yung sinasabi nila, magtanim habang maaga pa para sa bandang huli, meron kang aanihin. Or magtabi ka ngayon ng mga pagkain para sa tag-ulan, meron kang kakainin. Hindi ba? <laughs> Yun naman, syempre, nung nandito na ako sa Canada, hindi naman ganun kadali kaagad ang buhay natin dito, syempre. From the scratch, from the from zero, simu-, umpisa ko ulit sa simula. Hmm. Naalala ko lang mga ano, pasensya na ako, naikwento ko lang kasi naalala ko nga itong damit na to, yun. Parang pag, pag sinusuot ko yung mga ganitong damit, bu-, bumabalik yung mga ano, mga experience, mga nararamdaman ko dati, mga nararamdaman ko. Nag, nag-reminiscing, alam mo, nagpa-flashback. Dati ito yung suot ko, nag-a-apply pa Canada, naglalaro ng basketball. Ngayon, kumakain na lang ng paksiw. <laughs> Apat na araw ng paksiw, pero masarap. Nagmumukbang, at nagkikwento na lang ng experience, di ba? Nagbibigay ng motivation at inspirasyon. Hmm, di ba? <laughs> Napasarap yung iba talaga pagka kumakain ka tapos meron kang kakwentuhan eh, no? Hindi mo na mamalayan, dahil mo nakakain. Hmm? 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 Kaya, mas, kaya masarap yung ano eh, no? Yung pag may kasabay kang kumakain, kwentuhan, sarap kumain. No? Ay, sarap mga kainags. Ano to? Oh, binibira ko naman avocado, no? Yan. Tapos nga pala mga kainags, yung kwento ko na rin. Bago nga pala ako nakapasok sa Intel, uh, ano muna ako doon? Nag-agency muna ako. Kasi nung pagka-graduate ko, eh alam ko naman talagang mahirapan ako nung maghanap ng trabaho. <laughs> Kasi nga, ropor ako eh. <laughs> Gumraduate pero ropor. Ropor ang utak, ano. <laughs> Yan. Eh, alam ko wala, wala akong makukuha ng trabaho, no. May makuha man ako, napakababang ano. Anyway, hindi ko naman sa minamaliit ang sarili ko, pero alam ko yung kapasidad ko eh. Siyempre, bagong graduate, eh, medyo rookie. Ginawa ko, meron akong pinsan nagtatrabaho sa agent, agency. Mga nagpapaalis papuntang abroad, mga naghahanap ng trabaho sa Pilipinas para sa amin. So may mga contact na kasi yan, may mga contact na silang mga kumpanya, mga malaking company, mga kainags, no?
So ngayon, yung Intel, Intel Philippines, nangailangan ng isang contractual. So sa madaling salita, ako yung napunta roon. So eight months, eight months akong nag, ano, naging, naging contractual ng ano ng ng Intel Philippines bago ako nag-apply direct. Ganun pala yung mga kainags, pagka eh, meron kang agency, yung ibabayad sa'yo ng pinagtatrabahuhan mo, katulad sa akin, uh, nagtatrabaho ako sa Intel Philippines. Halimbawa, sa isang araw ko, six hundred. Halimbawa lang six hundred, no? Eh syempre, nung araw namin maliit pa eh. Halimbawa lang six hundred. Yung kalahati siguro doon, or yung three hundred fifty, or yung three hundred, basta merong kahati yung agency doon, hindi ko makukuha ng lahat yun. Yung six hundred na yun, hindi ko makukuha. Yung sweldo ko na yun na ibibigay sa akin ng Intel, hahatiin pa yun, may porsyento yung, yung ano, yung agency ko na nagpasok sa akin. Di ba? Pero nung nag-apply na ako direct at na-hire na ako, regular employee na ako ng Intel Philippines, yung six hundred na yun, sa akin na napupunta ng buong buo. Kasi nga direct hired na ako ng Intel Philippines, you know? Dami, dami kong, ano, talaga nagsisimula ako lahat sa lagi sa sa umpisa. Which is napakagandang experience naman. Lahat na pag, lahat eh napag-survive natin. Napara, nakaraos natin. Nairaos natin. Yun, tapos sa uh, wala pang sampung taon, yun na nga. Tanggal kami sa trabaho. Pero sa amin, sa side namin, blessing in disguise naman mga kainags, no? Kasi napunta kami ng Canada. Kasi kung hindi naman nagsara yun, kung hindi naman nagsara yung yung kumpanya namin, yung Intel Philippines, wala kami rito mga kainags sa Canada. Kasi ako hindi ko hindi na ako alis ng Intel Philippines. Doon na talaga ako. Kasi komportable na kami. Financially, benefits, komportable na kami. Kaya lang, meron pa pala talagang mas magandang ano, nakalaan para sa amin. Kaya sabi nila, eh, no, may mga bagay na akala mo hindi magandang nangyari sa'yo. Pero pag dumating yung panahon, marirealize mo pala kung bakit nangyari sa'yo. Dahil merong mas magandang opportunity na naghihintay sa'yo. Kung hahanapin mo. Eh kung magmumukmok ka lang, dinamdam mo yung nangyari sa'yo, at wala kang gagawin, ay hindi mo talaga makikita yun mga kainags, ano? Hindi, hindi lalapit sa'yo yun. Swerte mo na pag lumapit sa'yo, pero maliit ang porsyento na lalapit sa'yo ang swerte. Minsan nga lumalapit na yung swerte sa'yo, Hindi mo pa ginagrab, di ba? Yung mga pagkakataon, hindi mo pa ginagrab, di ba? Example, yung way back namin dito sa Canada, no? Um, kapanahonan namin dito sa Canada, way back two thousand nine, two thousand, two thousand eight, two thousand nine, two thousand ten, two thousand twenty eleven, marami ng mga eligible na pwedeng mag-apply ng permanent residency. Hindi nila ginagrab kaagad. Next time na, saka na, saka na, matagal pa naman, saka na, saka na. Kasi yung iba, uh, hindi kumukuha ng I E L T S or uh, natatakot kumuha ng I E L T S kasi baka bumagsak. Kasi I E L T S talaga ang ano dito mga ano. Kailangan mong makapasa, kumuha ng I E L T S para makapag-apply ka ng, para makumpleto mo yung pag-apply mo sa permanent residency ng Canada. Ayun, hindi nila, parang next time na, next time, hanggang sa nagbago ang batas ng Canada. Dapat four years maging permanent residence ka na. Tapos eh, marami silang tinanggal na hindi ka na, dati pwede ka mag-apply ng permanent residence, ngayon hindi na. Nagbago. Yan, kaya kayo mga papunta pa lang dito sa Canada, mga kababayan natin, no? Pag eligible na kayo mag-apply ng per-, uh, permanent residence, halimbawa O F, uh, temporary foreign contract worker kayo dumating dito, at eligible kayo mag-apply ng permanent residence, kuha agad kayo ng I E L T S. Tapos apply na kaagad. Pag may pagkakataon, huwag nyo nang palampasin pa. Baka lumampas yung swerte, hindi na bumalik. Ba? Ako naman, hindi ako eligible mag-apply ng permanent residency. Habol naman ako ng habol. Na tuwing hina, tuwing hinahabol ko, lalong lumalayo. <laughs> Yan, naikwento ko na, hindi ko nakikwento. Naikwento ko na sa mga previous vlogs yun. Tapos eh, kung kailan napagod na ako, parang sumuko na ako, parang tinanggap ko na na sabi ko, sige, uwi na na uwi ng Pilip, uwi na kung uwi ng Pilipinas. Ang pinanghawakan ko na lang na alas nun, yung naipon ko rito sa Canada. Ayun. <laughs> Nung hindi na ako umaasa, ah, tanggap ko na na uwi na ako ng Canada, ay ng Pilipinas, saka naman dumating yung pagkakataon <laughs> na maging permanent residency ako. <laughs> Titigil na muna ako sa pagkikwento sa inyo. Naku, napaparami yung kain ko. Masisira ang diet ko. Mukhang sirang-sira na nga eh, no? <laughs> Hindi na ako makatawa. Sa busog. <laughs> Bukas tayo magkita mga kainags. Naku, iba ka. Nguya pa rin ako ng nguya. Ano? See you tomorrow mga kainags, ha?
At yun na nga ang sinasabi ko mga kainags, ano. By the way, magandang araw uli sa inyo. Yan. <laughs> Nasobrahan yata ako sa pagmumukbang natin, pambihira. Parang namagana naman yung kanang bukong-bukong ng paa ko. <laughs> Uh, pero naramdaman ko masakit at parang medyo namamaga mga kainags, ano. Pero nakakapagsuot pa naman ako ng tsinelas. Hindi naman siya yung pag nagsuot ka ng tsinelas ay masakit na talaga. Ngayon, ramdam ko na medyo parang namamaga, na medyo may masakit. <laughs> Yun. So papakita ko sa inyo yung kanan ko. Ito, to, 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 to. Ayan, oh. To, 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 to. Kita nyo, medyo namamaga, no? Kumpara rito sa isa. Pagdidikitin ko, ha. O, di ba? Parang medyo namumula-mula ng konti ito. Ayan, kumpara rito. <laughs> Baka kala nyo luya, ha? Hindi luya yon. Daliri ng mga paa ko yun. <laughs> Ay, hira. Ay, yan ang sinasabi ko kaya baka <laughs> pag nasobrahan pala ako sa pagkain eh. Especially protein eh, no? Mira. May mga lalabas na sakit sa atin yan. Sabi kasi nila pagka nagkaroon ka na raw ng gout, hindi na maaalis yan sa dugo mo. Nasa dugo mo na yan. Anytime na gusto niya umatake or sumobra ka sa pagkain or napakain ka ng bawal sa'yo, aatake at atatake yan. Sa ngayon, minor pa lang. Minor. Hopefully, mawala at hindi lumala. Yan. <laughs> Ang hira naman. Ano lang yan ah. Pero uminom na ako ng gamot kagabi. Kasi kagabi, naramdaman ko ng konti mga kainags sa pagkatapos natin kumain. Kasi nung mga nakarang araw, panay ng, panay ang lamon ko eh. Maraming maraming salamat sa panonood mga kainags, ano? At kita tayo sa sunod na videos at hanggang sa muli. Yan.